Magandang araw, ako nga pala si Ginoong Michael Gueta. Kakasa ka ba sa economics? Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa sektor ng industriya. Sa nakaraang aralin, tinalakay natin ang sektor ng agrikultura at kung ano ang ambag nito upang makamit ang pambansang kaunlaran. Ngayon naman ay tatalakayin natin ang sektor ng industriya at kung ano ang papel nito sa pagkakaroon ng matiwasay na pamumuhay ang bawat mamamayan. Ano nga ba ang sektor ng industriya? Ang pangunahing layunin nito ay maiproseso ang mga hilaw na materyales upang makabuo ng mga produkto na ginagamit ng mga tao. Ang sektor ng industriya ay nauuri sa apat o ang subsector ng industriya. Una, ang pagmimina o mining. Ikalawa, ang pagmamanupaktura or manufacturing. Ikatlo, ang construction o construction. At ang ikaapat ay ang utilities. Ano nga ba ang pagmimina? Ang pagkuha at pagproseso ng mga yamang mineral. Maaaring ito'y metal, di-metal o enerhiya upang gawing tapos na produkto o bahagi ng isang yaring kalakal. Ang mismong produkto, hilaw man o proseso, ay nagbibigay ng kita para sa bansa. Alam nyo ba na ang Pilipinas ay mayaman sa iba't ibang uri ng mineral at mapapakinabangan lamang ito sa pamamagitan ng pagmimina sa isang napakalaking industriya? Pagmamanupaktura, ito ay tumutukoy sa paggawa ng mga produkto sa pamamagitan ng manual labor o ng mga makina. Nagkakaroon ng pisikal o kemikal na transformasyon ang mga material o bahagi nito sa pagbuo ng mga bagong produkto. Alam nyo ba na malaki ang naitutulong ng pagmamanupaktura sa ating bansa? Unang-una na rito ang pagkakaroon ng trabaho ng mga manggagawang Pilipino. Libo-libong tao ang nabibigyan ng trabaho kung ang mga pabrika ay nandito sa ating bansa at namumuhunan. Construction. Kabilang dito ang mga gawain tulad ng pagtatayo ng mga gusali, istruktura at iba pang mga land improvements tulad ng residential o commercial. Alam nyo ba na malaki ang naging ambag ng konstruksyon sa ekonomikong produksyon ng bansa? Nakalikha ito ng maraming trabaho, nagdala ng malaking investasyon at nakakuha ng kita mula sa dayuhang palitan. Utilities. Ito ay binubuo ng mga kumpanyang ang pangunahing layunin ay ang matugunan ang pangangailangan ng mga tao tulad ng tubig, kuryente at gas. Kasama dito ang paglalatag ng mga infrastruktura at angkop na teknolohiya upang maihatid ang nararapat na serbisyo sa lahat ng mga tao. Ang ilan sa mga pangunahing utility sa Pilipinas ay ang mga sumusunod tulad ng Meralco, Maynilad, Petron, Converge, Smart, Globe, P L D T, N L E X, San Miguel Corporation at marami pang iba. Uri ng mga industriya ayon sa laki.
Una, ang cottage industry o micro industry. Napapaloob dito ang mga produktong gawang kamay or handmade products. Hindi higit sa isang daang manggagawa ang kabilang sa industriya at maliliit na lugar lamang ang sakop ng operasyon nito. Small and medium scale industry. Binubuo ng isandaan hanggang dalawang daan na mga manggagawa at ginagamitan ng payak na makinarya sa pagpuproseso ng mga produkto. Sumunod naman ay ang large-scale industry. Binubuo ng higit sa dalawang daan na mga manggagawa. Ginagamitan ng mga malalaki at komplikadong makinarya sa pagpoproseso ng mga produkto at kailangan ng malalaking lugar para sa produksyon tulad ng planta o pabrika. Ano nga ba ang kahalagahan ng industriya sa ekonomiya ng ating bansa? Una, gumagawa ito ng mga produktong may bagong anyo, hugis at halaga. Ikalawa, nagbibigay ito ng trabaho sa mga mamamayang Pilipino. Nagbibigay din ito ng malawak na pamilihan sa mga tapos na produkto. At ang ikaapat, nagpapasok ng mga dolyar mula sa ibang bansa. Ngayon naman ay ating alamin ang suliranin ng sektor ng industriya. Una na rito ang kawalan ng malaking kapital upang tustusan ang pangangailangan sa produksyon. Nagiging epekto nito ang kakulangan ng produkto at pagtaas ng presyo. Ikalawa, ang mga white elephant projects o proyektong walang pakinabang. Ito ang mga proyekto ng pamahalaan. At ang nagiging epekto naman nito ay ang pinsala sa mga mamamayan at kapaligiran. Ikatlo ay ang kakulangan sa hilaw na materyales na nagiging epekto ang pagbabawas ng produksyon at pagtaas ng mga presyo ng produkto. At ang panghuli, malayang pagpasok ng mga murang produkto mula sa ibang bansa dahil sa import liberalization. At ang nagiging epekto nito ay ang pagsasara ng mga lokal na industriya at pagkawala ng hanap buhay ng maraming mamamayan. Ano-ano nga ba ang mga sangay ng pamahalaan na tumutugon sa sektor ng industriya? Una na rito ang Department of Trade and Industry o D T I, gumagabay sa mga mangangalakal sa pagtatatag ng negosyo. Ikalawa, ang Board of Investment o B O I. Tinutulungan nito ang mga nagsisimulang industriya at humihikayat sa mga dayuhang mamumuhunan na magnegosyo sa ating bansa. Ikatlo, ang Philippine Economic Zone Authority o PEZA. Tumutulong sa mga mamumuhunan na maghanap ng lugar upang pagtayuan ng negosyo. At ang ikaapat, ang Securities and Exchange Commission o S E C. Nagtatala at nagrerehistro ng mga kumpanya sa bansa.
Ayan, tapos na tayo. Laging isaisip na ang pangunahing layunin ng sektor ng industriya ay ang maiproseso ang mga hilaw na materyales upang makabuo ng mga produkto na ginagamit ng tao. Mahalaga ang sektor ng industriya sapagkat gumagawa ito ng mga produktong may bagong anyo, hugis at halaga, nagbibigay ng empleyo o trabaho, pamilihan ng mga tapos na produkto at nagpapasok ng dolyar sa ating bansa.